Ayan mga kababayan, mga ka-DanTV Community, DannTV Vlog po ang inyong lingkod ay patuloy na magbibigay po sa inyo ng kaganapan dito po sa Luneta o Quirino Grandstand, ang makasaysayan pong lugar dito po sa ating bansang Pilipinas na kung saan po si Kuya Dan ay nagkaroon ng pagkakataon upang makapanood nitong nagaganap na pagdiriwang ng ika-125 Independence Day ng ating pong bansang Pilipinas. Espesyal na handog ko po ito sa mga kababayan po natin na mga OFW na alam po natin na madalas po nilang mamiss ang pagkakataong ito. Alright, sa kasalukuyan po ang nakikita po ninyo ay ang parada ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas or Armed Forces of the Philippines. Hindi po natin masyadong marinig, medyo may kalayuan po tayo doon sa announcer, kaya tayo na po magka-caption based lang po ng ating natatanaw dito sa ating kinalalagyan.
Panahon ng kalamidad, kabilang na rito ang pangangalaga sa yamang dagat at kapaligiran.
Bali ito po ang ikalawang bahagi. Sana po ay natunghayan ninyo yung unang bahagi ng aking
Air Force na pinamumunuan ni Colonel Tadea.
vlog para po doon sa pagsimula ng kaganapan ito.
Himpapawid, sumusuporta para sa tactical air support at mobility para sa mga tauhan at kagamitan ng sandatahang lakas. Kanilang napatunayan ang kabutihan sa
Ayan, aking pong mga kababayan, subaybayan po natin
lolo sa panahon Ang pangalawang
ang ganap na ito dahil napaka
suot ang battle dress attire na
mahalagang pagtatanghal po ito o pag-celebrate ng ating Philippine Independence Day na mayroon na po tayong 125 years kasarinlan.
ang kanyang kalupanan Ito ang mga individual na nakakaangat ang kasanayan at sinusulong ang operasyong tulad ng small unit operations mula reconnaissance, intelligence at demolitions. Narito naman po ang
Ayan, para po sa inyong kaalaman, ang lugar po ito ay ang ating pong Luneta o Quirino Grandstand.
Ang mga unit na ito ay sinanay sa natatanging operasyon sa psychological at unconventional warfare, mapatubig, lupa at ere.
Alright, so
Batalyon ng Special Forces o Special Operations ay mula naman sa Philippine Air Force, Operations Wing o
kung kayo po ay nasa sitwasyon dito at natutunghayan po ninyo ang nagaganap na paradang militar, ay makakaramdam po kayo ng kakaibang damdamin bilang isa po tayong Pilipino.
Mga kadete mula sa kanilang Philippine National Police Academy sa pangunguna ni PNPA Cadet First Class Martinez Mark Jordan Lacarugo.
Alright, kung hindi po tayo mamamali sa mga dumaraan pong ito, ito naman po ang pambansang kapulisan
Hinuhudyot ang mga karatay ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinaharap ng pananaig ng paglilingkod, karangalan at hustisya.
o PNP. Ayan po, mga kawani ng ating pambansang kapulisan.
Gayon din bilang makadiyos, responsable at respetadong mga public safety officer.
Alright. At medyo may sumusunod.
Kasunod po ang hanay ng ating kapulisan, ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas o Philippine National Police na pinamumunuan ni Police Brigadier General Ricardo Layog Jr.
Ito naman, isa na namang hukbong sumusunod. Tama po tayo. Ay Philippine National Police po itong nakikita po natin ito.
Ang kanyang kalupunan, Police Colonels Benjamin Viola, Santos Mingwa, Jenny Eclipso at Ronald Pataw.
Ayan, ang nasa unahan na yan, kung hindi po ulit tayo namamali, ayan po yung kanilang Special Action Forces.
Ang ating kapulisan ay nagpapatupad ng batas nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro ng kaligtasan ng ating mamamayan at mga komunidad.
Yung mga naunang yon.
Kabilang sa hanay nito na nasa ating harapan ang Special Action Force na kilalang pangunahing maneuver unit ng kapulisan na nakatuon sa rapid deployment sa anumang lugar sa bansa, partikular sa mga sitwasyong may pambansa at internasyonal na komplikasyon.
Alright. Ayan mga idol, mga taga-subaybay ng aking channel,
Nariyan po ang Combat SWAT at Highway Patrol Group, ang tinaguriang The Guardians of the Highway, ang National Operator sa
ay wag muna natin kalimutan bago natin tuloy-tuloy na manood dyan, baka hindi pa po tayo dyan nakaka-subscribe kay DannTV Vlog.
pagpatupad ng batas sa carnapping, hijacking, highway robbery, at iba pang mga kaugnay na batas tulad ng Republic Act 4136.
Please subscribe and don't forget to share and like
Nariyan din po ang PNP Search and Rescue, Forensic Group at Civil Disturbance Management na itinalaga sa pagpapanatili ng katahimikan, kapayapaan at kaayusan at masiguro ang kaligtasan ng publiko sa mga rally o demonstrasyon.
ang aking mga vlog. Alright, tingnan natin kung ano itong grupo na naman na ito ng isa na namang batalyon ang dumaan dito sa ating harapan. Ayan.
Isa sa pangunahing tagapangalaga at tagapagtaguyod ng kalikasan, kalinisan at seguridad sa ating karagatan at yamang dagat ang Philippine Coast Guard na pinamumunuan ni Commodore Fideles Salidao, Director, National Operations Center for Oil Pollution.
Hindi ko masyadong malinawan, medyo maingay po rito sa ating kinalalagyan. Ayon, kung narinig po ninyo, itong grupo, itong batalyon na dumadaan sa inyong nakikita po ay
Ang batalyon ay nasa pamumuno ni Commander John Stranger Lachauna.
Philippine Navy, I think.
Inalakas ng Republic Act 9923 o Philippine Coast Guard Law of 2009 ang PCG bilang ganap na Uniformed and Armed Service attached to the Department of Transportation and Communications.
Hukbong Dagat, yes, Philippine Navy, mga idol. Ayan.
Ang pangalawang batalyon naman ay pinamumunuan ni Commander John Lyndon S. Maxinela.
Alright.
Pangunahing tungkulin ng Philippine Coast Guard ang Maritime Search and Rescue, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, Maritime Law Enforcement, at Maritime Security.
So, sa mga nag-reserve po dyan, yung mga nakatake ng Reserve Officer Training Course, yung ROTC po natin. So, magbabalik alaala po sa inyo yung mga ganitong ganap.
Sumusunod po ang mga kinatawan ng Bureau of Fire Protection sa pamumuno ni Chief Superintendent Nahum Barba Tarosa.
Dahil katulad po ng inyong lingkod, tayo naman po ay nakaranas ng mga ganitong parada.
Responsable ang ahensyang ito sa pagsisiguro ng kaligtasan ng mamamayan sa pamamagitan ng pag-iwas o supresyon ng panganib at kapinsalaang dulot ng sunog sa mga gusali, kabahayan, iba pang mga katulad na estruktura, gayon din ang kagubatan at Mga sasakyang panlupa at pandagat.
Dahil po tayo ay nag-ROTC din o nag-reservist po din tayo.
Bahagi ng pagsisigurong ito ang pagtuon sa mga paalala at mga hakbangin laban sa sunog, ang edukasyon sa fire safety, fire protection, at life safety systems.
Alright. Ayun, ito naman po yung Public Safety Battalions.
Kilala sa tawag na Jail Bureau ang Bureau of Jail Management and Penology na binuo sa pamamagitan ng Republic Act 6975 na nasa ilalim ng Department of Interior and Local Government.
O, ito naman po yung ano, yung mga nagbabantay sa mga kulungan.
Ang batalyon nito ay nasa pamuno ni Superintendent Joel Carl Blanco. Bahagi ng mandato nito ang pagkontrol na pang-administratibo at operasyonal sa lahat ng kulungan sa syudad, sa distrito at munisipal sa buong bansa.
O, yun, tama nga po.
Pangunahing pinagtutuunan ng pansin nito na pakaingatan at i-develop ang mga taong tinaguriang deprived of liberty o detainees na naakusahan sa korte, mga pansamantalang nakadetine habang umuusad ang investigasyon, mga naghihintay sa pinal na hatol at maging mga nahatulan o nasa penitensya.
Ayan, medyo malayo po tayo, kaya nakikita po ninyo, nagbablurred po tayo. So,
Paparating na po sa tanghalan ang mga sasakyan at gamit pandigma, maging ang mga gamit sa pagsasagawa ng humanitarian assistance and disaster response operations.
mahina ang ating pixel ng <laughs> ating gadget. Kaya hindi natin pag medyo malayo pa sila.
Gayon din ang mga tauhang kabilang sa espesyal na unit, kasama na rin po ang mga pangsuportang unit.
Alright, ito, nasa dumaan na po sa ating harapan ulit. Itong mga APC
Nangunguna ang ALTV o Kia Light Tactical Vehicle lula ng mga kasundaluhan nakatuon sa mga operasyong espesyal partikular kontra terorismo.
o Armored Personnel Carrier. Mga tangke de gera po ito mga idol. Ayan. Mga anti-terrorist group naman po ito.
Sumusunod po ang ating truck vehicles na bahagi po ng ating armor asset ng Philippine Army.
Ayan.
Ang tinaguriang Combat Arm of Decision.
Mga combat personnel na po ito. Mga pangdigma ng mga equipment to mga idol. Ipinaparada po dito sa ating Luneta
Nariyan din po ang BRP 300 ng Philippine Marine Corps na magagamit sa lupa o tubig operasyon.
ngayong pong araw ng Kasarinlan.
Malaki ang bahagi nito sa kampanya laban sa grupo ng terorismo.
Kunting trivia mga idol, ang tinatawag po nating Kasarinlan, o ito po yung araw ng ating kalayaan. Mula po, kung inyo pong natutunghayan ang kasaysayan po ng ating bansa, na mula po tayo sa mga mananakop ng mga iba't ibang bansa.
Narito naman ang bahagi ng ating artillery asset.
So ito pong ipinapakita rito o itong celebration na ito, pag gugunita na kung saan po mayroon na po tayong 125 taong kalayaan mula po ng ating makamit ang kalayaan ngayon.
Ang ating 105 Howitzer mula po sa ating Philippine Marine Corps. Ang sinusundan naman po ng Atmos 155 Howitzer System na responde sa organisasyon ng mga Pandigma ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas.
So yun lang po ang pinakamahalagang mensahe na gusto po sa inyong ibahagi ng inyong lingkod ni Kuya DannTV Vlog,
Sumusunod po ang 960th Air and Missile Defense ng Philippine Air Force.
ang diwa ng pag-celebrate o ng kaganapang ito.
Air Intelligence Ginagamit sa air defense operations upang maprotektahan ang mga instalasyon at infrastruktura.
Na kung saan kanina nga po sa ating unang bahagi ay dinescribe po natin ang lokasyon ng lugar na ito kung saan pinagdiriwang. Dito po yan sa Luneta, ang makasaysayang lugar na kung saan isa ng turismo ang Luneta. At ito naman pong nakikita po ninyo yan, kung saan ay dinadaanan ng parada, yan po ang ating Quirino Grandstand.
Narito naman po ang ating chemical, biological, radiological, and nuclear team mula po sa ating Philippine Army.
Okay, mga idol, isa na namang paghahatid ng
Kasama po ang combat ambulance gamit sa
ganap na kung saan si Kuya Dan ay nagbahagi po sa inyo ng parada sa ating pong share ngayon.
sila po ay maging sugatan. Narito rin ang Mobile Command Center.
Ayan, hanggang dito na lang po muli. Maraming salamat sa mga sumubaybay, sa mga sumuporta po dyan para po sa ating diwa ng kasarinlan ng ating bansang Pilipinas.
Nakadisenyo para sa mabilisang pagtatalaga para sa operasyong militar at pagtulong sa mamamayan. Naglalaman ito ng maraming pangkomunikasyon at bagong teknolohiya sa impormasyon.
Alright, DannTV Vlog muli ay mag-signing off.
Ang Communication Van, Army Signal Regiment, ginagamit sa larangan ng pakikipag-ugnayan.
Abangan ang mga susunod po nating pag-share. Bye-bye and God bless us all.
Narito din po.